Tinanggal na si Archie Alemania mula sa serye ng G M A na Widows' War kasunod ng balitang naglalaman ng umano'y hindi angkop na pag-uugali nito patungkol sa kanyang co-star na si Rita Daniela. Ayon sa ulat mula sa Philstar dot com, nakuha nila ang kopya ng sinumpaang salaysay ni Daniela na kanyang inihain sa tanggapan ng Piskalya sa Bacoor, Cavite. Sa kanyang affidavit, inilarawan ni Daniela ang matinding trauma na dulot ng insidente, na nagbigay diin na hindi na niya kayang makatrabaho ang aktor. Agad niyang ipinaalam ang pangyayari sa pamunuan ng G M A, na kaagad namang umaksyon upang tanggalin siya sa proyekto. Ayon kay Daniela, ang trauma mula sa insidente ay nagdulot ng matinding epekto sa kanyang mental na kalagayan, na nagresulta sa kanyang desisyon na hindi na muling makatrabaho ang aktor. Ipinahayag din ni Daniela na inatasan siya ng kanyang management na magsampa ng reklamo sa tanggapan ng Piskalya upang matugunan ang kriminal na aspeto ng insidente. Ito ay isang hakbang na naglalayong magbigay ng katarungan at magpahayag ng kanyang karanasan sa tamang autoridad. Ang desisyong ito ni Daniela ay nagpapakita ng kanyang tapang na harapin ang sitwasyon at hindi magpadaig sa takot. Ang pag-aaksyon laban sa hindi angkop na pag-uugali sa industriya ng showbiz ay mahalaga, hindi lamang para sa kanyang sarili kundi pati na rin sa iba pang mga biktima ng katulad na insidente. Sa kanyang mga hakbang, umaasa siyang maiparating ang mensahe na ang ganitong uri ng pag-uugali ay hindi katanggap-tanggap at dapat ay may mga konsekwensya. Sa kasalukuyan, ang mga pangyayari ay nagbigay ng pansin sa mas malawak na isyu ng sexual harassment at hindi tamang pag-uugali sa entertainment industry. Ang kaso ni Daniela at Alemania ay nagbigay inspirasyon sa iba pang mga individual na nagkaroon ng katulad na karanasan na magsalita at humingi ng tulong. Sa mga susunod na araw, inaasahang magpapatuloy ang investigasyon sa insidente at posibleng lumabas pa ang iba pang detalye. Ang insidente ay nagbigay ng pagkakataon upang pag-usapan ang mga patakaran at hakbang na dapat ipatupad upang maprotektahan ang mga artista sa kanilang trabaho at masiguro ang kanilang kaligtasan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?